Yun yung order natin.
Beer? Beer ba?
Beer? Beer have outside.
Mutton biryani? Ay, mutton Mutton masala and beef masala.
Masala.
Masala, beef masala.
Oh, parehas ng mutton masala.
Beef masala?
Beef masala sa or mutton masala too.
Okay.
Then roti, roti, roti.
This one roti?
Yes.
Two roti. Okay. Ganito lang umorder sa amin dito. Order lang. Ay, mga kumakain dito sa ano, ha?
Dala-dala niya na yung pagkain niya. Dala-dala na yung pagkain niya.
Yung roti, mamaya makikita niyo yung roti. Ay, mga kumakain dito. Iba-ibang lahi. Ito, ibang lahi din to eh. <laughs> Ay, doon ginagawa yung roti. Ay, yung roti, yung tinapay na yun. Ito yung tinapay. Ayun ang roti. Ginagawa. Doon niluluto sa loob ng ano. Hindi ko alam ang tawag eh.
Niluluto sa banga. Yung mga roti.
Ay, shawarma na, shawarma.
Roti ang tawag sa kanila dyan. Yan.
Hello. How are you? <laughs> Napapatingin sa akin eh. <laughs> Kala mo vlogger eh. Oh, ayan oh. Siya yung kasama ko kagabi. Kumain kami sa, naglakad kami niya sa labas. Ito yung malapit lang sa amin sa accommodation. Yan oh. What is this? Beef masala. This vegetable. Ito yung beef masala na may kasamang vegetable. Cucumber and repolyo. Ayan. Cabbage pala, cabbage sa English. Ito yung mutton.
Walang union?
Button masala. Button na curry. Ito yung sa akin, salad.
Pero wala union?
Wala.
Ay, union, no?
Onion you have?
Onion, onion. Big, big.
Onion also lemon. Ito ang kasama niyan. Isang tinapay na malaki, isang tinapay na malaki. Pakita mo, isang pinggan. Ito na, lumipat yung kasama ko kasi mas gusto niya magkatabi kami.
Malayo eh.
Kain tayo.
Malayo ang ating
Yun sa'yo.
bigyan.
Sarap. Ganito ang pagkain dito. Init. Sobrang init. Try natin yung salad. Go. Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Pag-ipisa na lang natin, walang-wala. Tatamaran natin eh.
<laughs> Tamad magluto. Hello!
Kamusta? Kamusta?
Kamusta? <laughs> Yung soft drinks.
Ikaw. Ang mga balay na, ang mga itim na to, hindi ko nakikita na kumakain talaga ng pagkain.
Mga kalbo.
Laging incomplete.
Yung maliit na lang. Pare. Kain mo tayo. Order tayo ng soft drinks. Yan o. Libre naman yan. Libre na kasama ko. Ay, hindi pala.
Ako palang babayad. Sa kanya ito. Akin ito tinapay. Sa soft drinks. <laughs> Mamaya na ulit.